Tangkang panunuhol kay Congressman Leviste, iimbestigahan din ng Kamara. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Iimbestigahan na rin ng House Infrastructure Committee ang tangkang panunuhol ng isang district engineer ng Department of Public Works and Highways kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste kapalit ang paghinto nito sa ginagawang investigasyon ukol sa flood control projects. Sinabi ito ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na siyang chairman ng House Committee on Public Accounts na kabilang sa tatlong komite na bumubuo sa House Infracom na siyang magsisiyasat sa palpak at maanumalyang flood control projects. Ayon kay Ridon, hihingi sila kay Leviste ng iba pang mga detalye ukol sa insidente. Dagdag pa ni Ridon, iimbitahan din nila ang lahat ng mga kaukulang individual para makapagbigay ng dagdag pang mga impormasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.